Ito pala yung nasunog na post office.
Kung saan yung nasunog.
Hmm.
Ayan.
Ano, EDCEL?
Dito kami ngayon sa National Post Office ng Manila, guys. Ayun naman, nasunog. Ngayon lang ako nakapunta rito, nasunog pa. Ayan, no?
Nasunog pa.
Ayan, no?
Oo nga, maganda to eh.
Ganda pala, no?
Wala, sunog mo. Sana.
Hindi na nila ni ano, inayos.
Hindi, nire-restore nire-restore pa pata nila yan.
Ay, may gwardiya doon, oh.
Ganda, no? O, tara.
Ayun.
B, sarado mo yung bintana mo, B. Pag mulak yan, ang bukas. Makalusot ng kamera ba? Ma- Pa. Yan, maganda, no? Lusot mo na yung kamera.
Ay, malabas.